Na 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 na. Yo, welcome back sa panibagong vlog. Touring na naman tayo mga boss. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga ilalabas kong mga video. Yahoo! EDSA tayo mga idol. Ayan o. EDSA. Ah. Ah. Here we go. Iniisip ko anong unahin ko eh. So EDSA muna tayo. Yan. Go, go, go. Uy, <laughs> ayos yung helmet niya oh. Hindi kaya nahihirapan niya kuya. <laughs> Hindi kaya nahihirapan sa helmet mo. <laughs> Yun, kanya-kanyang trip mga idol. Ayan. Ah. Grabe, traffic. EDSA. Ah. Kaya tayo sa gilid. Tayo. Kaya tayo sa gilid, wag lang dyan sa motorcycle lane. Kasi may harang, may iipit tayo dyan mga lods. Ayan. Sayang, pero sayang yung space oh. Kung makikita nyo, di ba? Sayang yung space nung ano, nung bike lane. Pag wala naman dumadaan na bike, no? Kagaya ngayon wala oh. Diba? Sayang yung space. Oh. Tapos may pumarada pa dyan, eh di lalong nabawas. <laughs> Ay nako. Bante ka na kuya. Ayan, so napipilitan na yung ibang dumaan. Eh sayang yung space talaga, di ba? Sa mga nakakaintindi. Ingay ng motor niya. Dapat tinatanggal na lang yung ano doon, yung harang. Diba? Para minsan pag walang dumadaan, makagamit yung space ko. Nito wala namang harang. Diba? Ayan, so diretso na lang tayo.